Mga ka-farm, magsugod ta og kuan kay naputol man kay ang nagvideo dauton kaayo. Magsugod na pud ta na. Nanaon naghimog itlog maalat, hugasan yun na nimo pag maayo para nga way germs nga mo kuan. Gilahi nako ng dagko unya gisagol lang gihapon sa gagmay. Katro gyud kaayo. Nanion nigprocess sa maalat, mga ka-farm. Farm ni nga farmer sa pwede pod farm nga sa kanang mga kuan sa unsa nga farm kay kamao man ko tanan. Bisag dili man mauhan, kamao lang gihapon. Hugasan ni nato first tip.
Oh! Ay, sorry.
Kaya nga to kuan ang taga video way klaro.
Balingot.
Nindot ni nga negosyo, mga ka-farm, kay mukita ka ginagmay ra pod. Tag 400 man ang tray. So kung paliton nimo ni siya og tag 9 <clears throat> ang buok, mukita ka og kuan 130 ang usa ka tray mo imo kitaon. Pero kung sarili nimo, aw, dili ka mukita og daghan pod kay mopalit ba ang pug pakaon. So negosyo gamay, buhi kanunay. Kuan ni siya kabuk, mga ka-farm, 87 siguro kuwang pa, pero ato una-una hugas kay inig kaugma maghugas na pod, daghan na kayo hugason. Nya ato diri isod sa Kuan nga sudlanan, hinlo nga sudlanan.
Baksote. Yan eh.
Nya kay wa may mo video nato ani sa paghugas, aw. Ato ra ni kupay-kupayon.
Yan! Kanina naman ka na.
Kay nag-start na ang taga ni ang video, naputol man. Kay danghag man ang atong tag-iya nga ka-farm ko no, ka-farm ko no. Oh,
3.8 na naman na yung 3.8. Tapos ang
oh,
kuan na lang, 58 na mo ang 60.
Kuan ni diri ba kay maghinlo ko. Para ato sila imon kuan kanang unsay pangalan ning tutorial. Pero sayon nagad oray na eh. Nya nganhi na pod ani mo gunitan sa kuan.
Tanaw na gud na ho sa dapit.
Eh ay ni gunit gali nimo lang hibaw ka na sa kilid ng naa na nimo diha gunitan.
Unya kay kung masimplang bitaw na tungod sa kuan.
Ah. Simple.
Oh, sige.
Diri.
Yan, mga ka-farm. Ganyan lang, mga ka-farm, yung first step natin sa paggawa ng maalat. Yung mga itlog, mga ka-farm, dapat hugasan niya ng mabuti. Tapos dahil nga ano, nasa farm, may mga ano, mga dumi-dumi, mga nakadikit, kailangan mo yang kiskisin, mga ka-farm, para malinis yung shell. Kasi ibababad natin yan eh pagkatapos. Yan, tiyaga-tiyaga, mga ka-farm, kuskus ng kuskus, ganyan. Isa-isahin yan, mga ka-farm. Yung mga itlog. Ano to, mga ka-farm? Ibababad lang to ng mga 2 to 1 month. Oh, 2 to 4 weeks. 2 weeks. 2 to 4 weeks.
2, 3 weeks.
4 kasi para ano, ano siya, medyo ma-prolong yung ano niya, matagal masira. Kasi mga ka-farm, the more na maalat siya, the more na matagal siya masisira. Kasi yung ibang mga customer kasi mga ka-farm, gaya yung mga na-meet namin na mga customer, merong gusto ng hindi siya masyadong maalat. Ayaw nila yung ano, sobrang alat mga ka-farm. Tapos, yun, yung mga 2 weeks na babad mga ka-farm, swak na yun. Swak na yun sa ano nila, panlasa na hindi masyadong maalat. Yun nga lang, pag sa pangmatagalan mga ka-farm, hindi yun, ano, hindi yun advisable. Kasi kung gusto mo talaga siyang ano, yung pang tatagal siya, aabutin mo siya dapat ng babad ng isang buwan.
Uy, patay.
Ayan, meron tayong ano mga ka-farm, damage. Yan, ang mga damage mga ka-farm, na ano, pislong? Yan, ano? Yung mga damage mga ka-farm, kasama yan sa process. Kasi minsan yung mga itlog, di mo mahawakan ng mabuti. Yung tinabi niya mga ka-farm.
Dangog mo do.
Pag di mahawakan ng mabuti yung itlog, malalaglag, magkakapingkian yan sila mga ka-farm. Magkaano yan sila, mabunggo-bunggo ba mga ka-farm. Tapos, sensitive kasi yung shell, di ba? Mabilis lang yan mag-crack. Kaya yun. May mga damage talaga tayo mga ka-farm sa paglilinis pa lang. Ganyan. Kahit na yung lulutuin na yan mga ka-farm, pag na-harvest na natin, sa pagluto din, may damage din tayo mga ka-farm. Ganun pa rin yung problem nun kasi nag-uumtugan pa din sila doon sa kaldero pag sobrang ano, mataas yung boiling point ng ano, mainit natin na tubig. Ganyan. Kasama talaga yan mga ka-farm yung failure, di ba? Mga damage, ganyan. Pero okay lang naman mga ka-farm, kaya napapakinabangan naman yan mga ka-farm. Pwede naman yan ano, iulam, di ba? Kasi nakakahiya naman na isama natin ng ano, benta. Damage na kasi siya. Ayan, pang-ulam na lang yan natin dito sa bahay. Yan, balik tayo doon mga ka-farm sa ano natin. Itong paggawa ng maalat na 2 to 4 weeks, ganyan. Yung sa mga market mga ka-farm, sa merkado kapag ka, ano, nagbebenta kami, kailangan aabot siya ng ano, ng isang buwan kasi ano, matagal Matagal yan nila maano eh. Pero sa case ngayon, matagal nilang mabenta yan kasi nga ano, maraming kompetensya doon sa merkado. Pero sa ngayon, ano, mabilis lang to kasi nga ano dito sa lugar namin. Dito sa Baybay City, Leyte, mga ka-farming. Maano dito, nihit ba? Anong tawag nung nihit? Scarcity ba? Yung kulang sa ano, mga itlog ng bibi. Yung egg production ng mga bibi kulang dito sa lugar namin sa Baybay City, Leyte kasi bihira lang yung nag-aalaga ng maramihan ng mga bibi. Kaya pag ano mga ka-farm, bibili ka sa market ng maalat, ubusan talaga.
Dangog mo ba na?
Mabilis, mabilis lang na ano namin yan, proven yan namin mga ka-farm. May ano kami, may customer kami. Kaka-order lang niya, wala pang isang buwan.
Isang buwan.
Oh, ano lang, wala pang isang linggo. No order siya ulit kung meron pa ba. Eh, tatlong tray yung binibigay namin. So, ibig sabihin, may scarcity tayo ng maalat dito sa market natin. Kaya, ito, maganda tong ano, negosyo kasi nga, agawan sa buyer. Mga itlog na lang yung kulang natin mga ka-farming. Sana nga, ano, mapakain natin ng maayos para makakapag-produce tayo ng maraming itlog na maalat sa market para sa ating ekonomiya mga ka-farm. Tapos, give and take lang naman mga ka-farming kasi nagbibigay tayo ng maulam sa ating mga kababaybayanon. Tapos, kapalit din naman, ano, pera, panggastos din. Ganyan lang yan mga ka-farming, 'di ba? Yung ano, ating kabuhayan. Tapos ito, marami pa. Marami pa mga ka-farm, yung mga itlog. Medyo mahina tong tagalinis natin. Bibilis din yan pag ano mga ka-farming. Pag masanay. Kasi pa konti-konti pa lang yung ano namin eh. Yung production.
Yan, dapat kasi malinis yan kasi ibababad natin yan sa asin. Yung asin kasi, mga ka-farming, ano, pwede siyang gamitin ulit, 'di ba? As long as ano siya, clear pa yung ano niya, yung tubig kasi hinahaluan yan, tinutunaw yan sa tubig, mga ka-farming, ang asin. So, pwede yang reusable yung ano, binabaran. Kasi hindi naman yan marumi. Kasi ano, preservative naman yung asin. As long as clear lang yung tubig niya, pwede siya gamitin ulit. Ayan, kaya nililinis natin yung shell. Ayan, ikot-ikutin lang niya yan sa ano, sa steel wool. Minsan makaka-encounter ka din na ano, na malambot ang shell. Hindi mo siya mahawakan ng ano, mabigat sa kamay kasi manipis lang yung ano niya, shell. Kulang sa calcium siguro, mga ka-farming. Pero usually talaga maka ano yan, makakapal yung ano, shell ng mga itlog natin sa bibi. Yung ano lang siguro, iba. Di pa tapos.
Tanaw kung saan nakuha na. Sakto na eh.
Sakto na. Oh. Ayan. Yan, mga ka-farming. Habang naglilinis pa siya,
Pataka. Sa susunod na ulit na video, ipapakita namin kung paano na naman mag-ano.
Ah,
Ah, I, I, O, O.
Sa sunod na na video, mga ka-farm.
<laughs> Eh, uy, ang tubig.
Aabangan niyo.
Patyan na Ditso.
Aabangan niyo yung sa susunod na video na step. Basta ito yung pinaka first step natin. Ito yon. Para may idea kayo kung gusto nyo ano, gumawa ng ganitong ano, business, negosyo. Ganyan yun. Kasi yung iba, maraming nagtatanong kasi sa akin.
Nagtotoo ng tubig.
Maraming nagtatanong sa akin, mga ka-farming, hawakan mo muna.
Di, kuha na na na, diretso na nag.
La, time pala.
Hinaya day nimo huna-huna.
Maraming nagtatanong, mga ka-farming, kung paano daw gawin yung maalat. Kaya maraming nagtatanong sa akin yan. Kaya ano, tip na rin to kung paano gumawa. Binibigyan ko ng idea. First step yan. So, see you, mga ka-farming, on our next video. Thank you for watching.